Ah, may sinasabi silang green green bones.
Oo.
Ano daw ang ibig? Hindi lahat ng tao na na-cremate meron nun.
Very rare.
So, very rare na nakita si Jane meron. Ang ibig sabihin daw nun ay good heart.
Good heart talaga siya eh.
Good heart. Good
Good heart.
Totoo naman yun eh.
heart and ano, um, it's lucky also kung makakuha yung
It's true. It's true.
Makuha ng.
mga family, you know,
Yeah.
So, talagang, imagine mo talaga mabait.
close family. So, ibig sabihin talagang she has a beautiful heart. Nakakaiyak, pero it's no nobody has that matag, maraming hindi
Mabait siya talaga.
Bihira na.
Wala akong masasabi.
basta-basta nagka, nakakakuha ng ganun sa ano, no?
Yeah.
Kaya ang swerte-swerte ni Jane.
Yeah.
Pala siya, no?
Pero, pero ano lang ang, ano, gusto ko lang tanong sa'yo.
Mm.
Ah, paano mo masas, anong, anong description mo sa kapatid mong si Jane?
Si Jane mapagmahal. Matindi magmahal. Down to earth. Maawain. Napakabait na tao. Walang masamang tinapay. Wala. May mga maliliit, mas mahal niya yan. Yung mga crew, staff, mga ayaw na na ayaw niya yung mga pasosyal.
Mm-hmm.
Gusto niya yung gusto niya nakikipag ano siya sa mga kasamahan sa trabaho na mas ano.
Ay, yeah. Oo. Yeah. Lahat. Ibig sabihin, wala siyang masamang
Mamimiss namin siya. Hindi ko na siya mapapanood. Mm. We love her. We love her.
We all love her.
we all love her. Napakabait na.
Yeah.
Mm-hmm.